Unsa man ko, guys, oy, nagpost ko sa akong mga nangatag sa star gahapon. Grabe, itag na ko ang ilang mga pangalan ako nang gi-post. Grabe, guys. Ang hirap i-explain. Karon ra ko nakamuni-muni nga ingon ani ug balik. Pero gabi man gud, guys, breaking record jud ang star. Gabi ra po ko kadawat og 3,000 kapin. Dako ni jud na sa ako ng 1,000 kapin. Nga na, nakadawat na po kog 1,000. Pero gabi jud, as in 4 ka oras nga live unya 3,000 kapin ang star. Inspired na man gud ko ana, guys, kasi sa mga big content creator ba, makita ko pila kalibo ang star nga magpalupad sa ila. Tapos syempre dili ba lalim mag-check og account, guys? Nya nagkat pa jud masuko ang uban kay dili na ko ma-check ang ilang pangalan. Mahuman na lang ako live, dili na ko sila makitaan. Sakit biya kayo. Pero mangayo na lang ko pasaylo sa Ginoo nga bahala na. Dagay masuko sa ako. Dili ba lalim mag-check og account para lang ma-monetize ang mga bagong followers, ang mga content creator nga bago. Sakit ba sa lalamunan niya? 4 ka oras, 3 ka oras. Usay mahuman na akong live, walay star. <laughs> Tinuod yun na, guys. Pero okay ra sa ako. Abi ninyo siguro dili okay sa ako. Kanang akong lipay-lipay, masayaw ko. Normal. Normal lang na ako. Siyempre, dili gyud na nako ipakita nga <laughs> gikapoy ko sa live. Salamat kayo sa mga nagpalupad og star gabi, guys. Karon ra ko kamuni-muni nga dili nga ni day ang pakiramdam. Grabe talaga, guys, kaya salamat sa inyo talaga. Ngayon ko lang na naranasan yung 3,000 mahigit na star sa tagal kong nagla-live. Alam niyo yan. Usay gani, bisag pa-share na lang, dili ma-share ang akong live niya magpa-check. Mo nang sa una, ing anak ko bisag dili ka ka-share akong check ko nimong account, pero murag na ako na manggoy naluoy sa akong kaugalingon kay gamay ra ang kita niya, wala pa jud ki-share akong live. Dugay kaayo ko nisakang akong followers, tuig na gud ko diri. Grabe, pero ang uban, grabe ang taas na ilang followers, dagko na sila kita. Mo nang moingon ko sa mga magpa-check og account, bisan lag share, di mo mahatag og star sa ako, okay ra. Pero niingon jud ko, guys, nga Ginoo na mantigo sa ako naman siguro maabot sa ako nga mga follower nga bisag wala naka-follow, magpalupad sa ako star sila na lang.
Kay ang uban nakasugakod pa jud, wala pa'y kita, wala pa po'y pangpalit og star. Masabtan man mo nako kay gikan po ko sa pobre nga kinabuhi gud. Pero dili lalim guys mag-live nga wala ka kayo kita. Mura na akong ikuan. Salamat kay sa inyo ha.